Respect.
Sa tatlong naging relasyon mo, ikaw nakipag-break doon sa tatlo?
Hindi po.
Sila, iniwan ka?
Hindi po, hindi po. Like, more like,
Paano ba nagbe-break yung Gen Zs?
parang mutual po. Mutual.
Ah, yung wag.
So,
Sino nag-initiate ng breakup? Siyempre yung decision mutual sa dulo, di ba?
Oo.
Kanino nanggaling?
Pero kanino nang galing yung maghiwalay na tayo?
I guess ano lang po, it's ano lang po talaga, like we had a feeling na it's not gonna work out. So, yung mga things na sinasend namin, minsan, parang iba na yung feeling na binibigay nila. So it's like ganun. Parang mutual talaga. So, walang nag-initiate.
Wala nagsabing, pwede ba tapusin na natin to?
Yeah.
Or pwede bang maghiwalay na tayo?
Oo. Di ba meron namang ganun?
Yeah, can we end this relationship? I don't want to grab some boba with you anymore.
Oh!
<laughs>
That's too hard.
Alam mo po, wala naman pong ganun na point. Pero yun po, more mutual lang po talaga.
I'm sorry, I'm so over boba now.
Oh!
<laughs>
Oh, wow!
Yeah.
Oh!
Boba is so 2 years ago.
Yeah.
I'm so past that.
No!
I want something else. I want
Matcha. Matcha.
macchiato. <laughs>
Ay, na milk tea.
Yung ganon. So, na-dump ka na.
Opo. Yes po.
Oh.
Naiwan. Nang iwan ka na.
Yes po.
Anong nararamdaman ng nang-iiwan?
Yung nag-iwan o iniwan?
Yung nang-iwan, anong nararamdaman na nang-iwan sa oras na nang-iwan siya?
Siyempre po parang ano, sad ka kasi may gusto ka na di mo na kayang kunin ulit. So parang yun. But then again, you can always see like yung situation parang glass half empty or half full. So I always see it as a lesson na imbes na it's a loss, at least meron po akong na-pick up na yeah, learning experience para for future relationship.
Learning.
So parang in a way, nandyan din siya, but in a lesson.
Kasi yung mga naiiwan, alam naman natin, yung mga naiiwan, umiiyak.
Importante.
Yung naiiwan kaya, umiiyak din kaya sila?
Mm-hmm.
Nagbubunyi kaya sila?
Well,
Nakakatulog kaya sila agad na maaga? Kasi yung mga naiwan, di nakakatulog agad yan eh. Ano kayang ginagawa nila pagkatapos silang tumalikod?
yeah.
Sino kayang kakausapin nila? Kakain ba sila ng masarap o hindi sila makakakain? <laughs> Lalabas ba sila o magtatago na lang sa loob ng bahay? Kakausapin ba nila yung mga nanay at tatay nila o ayaw nila makipag-usap sa kahit kanino man? Ano kayang ginagawa nila? Gusto pa ba nilang gumising o ayaw na nilang matulog? Gusto pa ba nilang mabuhay o gusto nilang mawala na lang sa mundong ito? Ano bang ginagawa nila?
Ito nga, gusto kong malaman, i-tweet nyo lang, #ShowtimeMeganern, yung mga sana mga nang iwan, pakilagay lang kung ano yung na-feel nyo.
Ano yung mga activities nyo? <laughs> <laughs> Yung ganon. Okay. So, kailan ang last relationship mo?
Last relationship ko po, like, it's funny music. Ano po, like a year ago. A year ago.
So that was 2023.
2023, yes po. <laughs>
Nag-alangan pa.
I lost track of time.
Nanguhula eh.
It's the boba. <laughs> It's the boba I drank yesterday. So, 20 last year, fresh ka na ulit, wala ka ng bit-bit.
Yes po. Wala naman po. Siyempre, I feel like nandyan din, pero I just choose to disregard it. Yun lang po talaga.
Anong gusto mo sa isang girl?
Isang girl, gusto ko po parang she's parang respectful, she's kind, like kind sa mga parents din, at saka kind sa mga older people for me. Na respectful talaga. At saka I want a girl na parang like parang bubbly din, na parang happy. So parang yun lang. Parang
Very
Parang
like a little happy pill.
Pinay. Very Pinay yung hinahanap niya.
bubbly to, ha?
Very Pinay yung hinahanap niya.
May ganun din naman sa ibang bansa, huwag kang racist.
Meron nga, pero sabi ko, medyo yung Pinay mga ganyan.
You're right.
Like you.
So, ano ka ba? I'm not Pinay.
Ano ka ba?
I'm Pinoy. <laughs> Vice ganda, hindi ka babae, bakla ka, lalaki ka. <laughs>